Kita yan, bagong hukay lang yan. Ito, nakita niyo yung mga apak nila, oh. Yan yung mga dinadaanan nila, yan. Yan mga apak. So ito, di pa nakalayo yan, nandito pa yan. Yan, matigas oh. Oh. Ayan. Di pa nakalayo to, dito lang to. Oh. Yan. Yan, ayan, oh. Nakita niyo yun mga idol, oh. Yan, oh. Oh. Ang laki, ang laki din ito. Bagong hukay, oh. Nakita niyo na yan, oh. Lumabas na, oh. Puro putik pa. Lumabas ka na dyan. Huwag mo nang pahirapan. Ah, laki. Grabe. Ayan, oh. Kay Gracia mo, good morning and shout out mga lodi. Yan. Yun, nabali na yung lagayan natin. <clears throat> Yan. Bumalik. So yung pinaghukayan na, ito yun mga apak niya. Yan, oh.